Hey guys, it's me again, Geneva, and welcome back to my vlog! So for today's video guys, andito tayo ngayon sa Satwa, kasalukuyan nag-aantay sa aking asawa. At mag-aalas 11 na ng gabi, grabe. At ayun nga, dahil dala-dala ko tong camera ko, habang nag-aantay tayo, magkwentuhan na lang tayo uli. So guys, dahil ber months na, konting update lang dito sa UAE kung ano na nga ba ang weather. Mainit pa din siya. Pero ang sabi nila, on September 22, parang yun na yung start ng medyo okay-okay na yung weather, but hindi ako <laughs> naniniwala kasi I remember kahit October noon last year ay mainit-init pa din. Ayun nga lang, hindi na siya yung super nakakapaso na weather na talagang God, parang hindi ka makakahinga sa labas. At sobrang excited na ako na magtaglamig dahil camping season, kahit hindi ako makakapag-camping now kasi nga I'm pregnant! Tsaka dito sa Dubai or UAE, hindi naman ganun kalamig kapag sinabing winter. Parang let's say yung pinakamalamig na season ay parang nasa Baguio ka lang. Guys, actually sinulat ko dito sa aking phone yung gusto kong i-vlog. At dahil malayo pa kami sa aming bahay, ganun na lang, mag-usap na lang tayo at mag-share na lang ako ng mga karaniwang tanong dito sa Dubai. So for today's vlog guys, ang tatalakayin natin ay magkano nga ba ang kailangan mo na budget para makapaghanap ng work sa Dubai? Well, we have two options. I mean, we have two scenario. Ang first scenario, di ba sinulat ko din yan? Ang first scenario, ito yung may family ka or friends na tutulong sa'yo habang andito ka sa Dubai o sa pagpunta mo dito sa Dubai. At ang pangalawa ay pupunta ka dito sa Dubai ng independent, meaning to say walang friends or family na tutulong sa'yo. Let's start doon sa mga pupunta dito ng meron ng family at friends katulad namin mag-asawa. By that time, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami nung pumunta kami dito. And luckily, our titas is here in Dubai. We have family here. Lalo na yung Tita Checo, shout out. Siya po yung tumulong sa amin na makapag-start dito sa Dubai in a way na nakalibre kami ng bahay at pagkain. Sinagot niya yung pagkain namin at yung bahay namin ng walang kapalit. And thank you nga kasi dahil 1 month pa lang, wala pang 1 month, nakakuha na kami ng trabaho actually. At ako lang pala yung asawa ko, parang that time babe, naka ano ka na no, matatapos na yung visa.
Matatapos yung visa ko.
So but anyway, ang visa namin that time ay 3 months visa ang binili namin. Tapos, ticket going to Thailand to Dubai kasi nanigurado kami eh. Hindi kami nag-take risk sa Manila kasi nga 'di ba, ang immigration sa atin maraming tanong. So ang ginastos namin that time ay ticket, dalawang ticket at isang 3 months visa. At meron kaming pocket money nun. Nung time na yon parang Ang liit lang na pocket money natin, no? 1,500 dirhams guys. I-times nyo na lang guys sa 13. 13.5 kasi nung pumunta kami dito, ang palitan that time is 13.5. At yung 1.5 na yun guys, hindi pa yun naubos. Kasi nga meron kaming tita na nagpapakain sa amin at meron kaming matitirahan na bahay na hindi kami nagbabayad, di ba? At nakahanap nga kami kagad ng trabaho. Bigay lang ako ng konting idea sa pagpunta namin dito. So ayun nga guys, kung may family ka at friends ka na willing tumulong sa'yo, papatirahin ka ng libre at makakatulong din sa pagkain. Ang kailangan mo na lang ay yung pocket money mo. At if you have visa, dapat mas maganda ay kukunin mo na is yung parang pinakamahaba na visa. Before, may 3 months visa but now 2 months visa na lang. So kung gusto mong pumunta dito, dapat meron kang pocket money. Ito yung may pamilya ha. Pocket money at least pang transpo mo. Ito yung pag mag-a-apply ka, pupunta ka ng interview, kailangan may pera ka pamasahe, ganyan. But if you have family and friends na willing sagutin lahat, ay aba, apakaswerte mo. But anyway, ito na nga yung tatalakayin natin. Ayun lang, kailangan mo lang ng pang transpo. Let's say, ang pang transpo mo, transpo kasi dito, per trip kasi dito sa train guys, ang minimum ay 3 dirhams. So, 3 dirhams times 15. I-times nyo na lang yan. Maximum pamasahe sa train ay 7 dirhams. Ito yung dulo sa dulo. Kung hindi ako nagkakamali. At sa taxi naman, ang flat rate ay 12 dirhams. So, pagsakay mo pa lang ng taxi, 12 dirhams na yung babayaran mo. At kada per kilometer nila ay 1.8. Kung hindi ako nagkakamali. Pero ayun yung pagkakaalam ko. So, i-times nyo na lang yan. Ako ay suggest talaga dapat meron kang extra money pang extend ng visa mo. At least another example, ang maximum kasi ngayon 2 months. Another 2 months visa, di ba? Kung kaya mo pang mag-extra ng another dalawang beses na pang-renew, edi mas maganda. But syempre, ang target natin within 2 months or within matapos ang visa mo ay makahanap ka na ng trabaho. So guys, actually kasi yung mother ko papunta dito next year at nag-inquire ako about sa visa kung magkano na ngayon. Based on my inquiries, ito yung visa rate doon sa pinagtanungan ko na agency. So for 1 month visa, it's 450 dirhams with travel insurance. So 1 month visa lang ito without plane ticket. Kasi ang plane ticket guys, hindi ko masasabi gawa ng, diba, iba-iba naman ang rate. Mas maganda kung matagal pa lang na book mo. But sa mga gusto mag-Dubai or UAE, sobrang bilis lang po makakuha ng visa. Ang kalaban lang naman talaga natin ay immigration sa Pilipinas. Tapos sa 60 days visa, sa 2 months visa, ang price ngayon ay 650 dirhams. Yun po ay based sa rate ngayon at ngayon ay September.
At syempre, kailangan mo ng dummy ticket. Ang dummy ticket po ay nagkakahalaga ng, sa pinagtanungan kong agency to, 150 dirhams. Return dummy ticket. Para pag pinakita mo sa immigration, di ba? Yung ticket mo, tatanungin ka nila about pabalik sa Pilipinas, at least may mapakita kang ticket. O yung iba naman ay 50 dirhams lang yung offer nila sa dummy ticket. So, depende talaga sa agency ninyo na mapagtatanungan. Naman po yung sa option 2, yung mga walang tulong sa'yo, yung independent na pagpunta mo dito. So, ang kailangan mo kapag ikaw lang ay mag-isang pupunta dito at walang tutulong sa'yo na family at friends, ang kailangan mo po ay visa, rent, food, food allowance, and transpo allowance, at yung pang-extend ng visa mo. Eh guys, magkano nga ba ang rent dito sa Dubai? Depende po sa location, lagi ko sinasabi. Ang bed space guys, nagkakahalaga, nagre-range ng 1,000.
Nag-range ng 1,000.
Ito na yung pinakamahal na starting ng bed space.
Please.
Pero meron ka rin makukuhang 750 dirhams. Depende talaga to sa location. So let's say, maglagay ka ng 1,000 dirhams sa iyong bed space. So kung meron kang 2 months visa, kailangan mo lang pang 2 months na pang-upa. So that's 2,000 dirhams. 2,000 dirhams times 15, kung magkano man yung palitan ngayon. Siyempre, depende kapag nakakuha ka agad ng work within matapos ang visa mo, thank God, sobrang lucky, di ba? Pero pag hindi at hindi ka pa nakakuha ng work hanggang matapos yung 2 months visa mo, syempre, lagi dapat may pang-extra. May pang-extra ka na visa, pang-renew, at least hanggang dalawang renew. So, total, you have 6 months. So, kailangan mo mag-ready ng 6 months na pang-upa din. At syempre, pangkain mo. Alam niyo yung mabigat talaga yung bahay. Kasi yung pagkain, mura lang dito. Makakabili ka na ng mga chai or magluto ka, yung grocery, paratha. Kasi ayan talaga guys, yung mga kinakain dito ng mga baguhan. Pag nagtitipid pa, meron <laughs> din dito mga pansit canton, mga sardinas. Hindi ko sinabi na ano yun yung kainin nyo. I mean, ibig ko sabihin, makakabili kayo ng mga, alam niyo na, yung mga pangtawid ano, pang budget meal, di ba? Kasi marami na ditong Filipino foods products. Filipino products. So, yun yung mahirap guys kapag wala kayong family and friends na tutulong sa inyo. Pero kung may pera ka naman, basta wag mo palagpasin ang araw na hindi ka nag-a-apply. At syempre, wag tayo maging choosy kapag bago pa lang tayo. Alam mo yun, yung pag alam mong ano, kailangan mo na, minsan kailangan mo na nga i-grab. Talagang sakripisyo lang talaga. Alam mo yun, mag-start ka lang, pag may pangtapal ka na sa panggastos mo sa mga susunod, eh di after 6 months, I mean, hanap ka ng work, another work. Pero bibigyan ko kayo ng hope.
Dahil dito sa UAE guys, sa mga office job, mas gusto nila yung first timer. Maniwala kayo. Gusto nila yung urgent. Yung parang ano, yung fresh, yes.
Fresh. Ante magkaroon ka ng visa at magka-work ka.
Oo. Mga susubok dito sa UAE. Eto ha, tatandaan ninyo. Ito yung natutunan ko ngayon. Hindi lang sahod yung titignan ninyo kapag naghanap kayo ng trabaho. Tignan nyo rin yung benefits. Meron din kasi na maliit yung basic pero ang dami palang benefits. So parang lumalaki din yung sahod mo, lalo na yung insurance nyo. Meron din yung mga, may company rin na maliit, hindi, I mean, sakto lang yung bigay na ng sahod pero ang ganda ng insurance. Tapos may patiket sa pamilya, may maternity ano, bonus, yung mga ganon, meron Ramadan bonus, meron Christmas bonus. So yun yung mga ano, magaganda guys na talagang i-check nyo mabuti kapag maghanap kayo ng trabaho, which is hindi ko yun na ano, ngayon ko lang na-realize. Kasi puro tumitingin tayo sa numbers. Yun lang guys, alam ko sobrang gulo ko mag-vlog. Sobrang gulo ko mag-explain. Well, kung may mga tanong naman kayo, sinasagot ko naman sa comment, di ba? Mag-comment lang kayo guys, sasagutin ko yan. At sa mga nagtatanong kung may hiring po sa trabaho namin, guys, hindi po kami <laughs> nag-aano lang ako, nag-share lang ako ng experience, hindi po ako nag-hire. Ang dami talaga nagme-message, pwede po pasok niyo ako sa trabaho niyo, ganyan. Guys, kung pwede lang ipasok kayong lahat, why not? But ayun nga, nag-share lang ako ng experience. So, hanggang dito na lang at maraming salamat. Thank you for watching. Bye-bye! Sana makatulong sa inyo. So, dito nga pala kami nakatira, everyone. Ayan. Papunta tayo sa parking, dadaan tayo sa likod. Malayo kami sa kabihasnan. Konti lang yung tao. I mean, walang tao sa gabi dito. Unlike sa tinitirahan namin dati. Kasi nga ito po ay malayo-layo na sa city. So, ayun.